Netizens bet magkatuluyan sina Vico Sotto, Catriona Gray. Perfect couple, kahit uso ang pag-unfollow sa Instagram, mukhang on the lookout naman ngayon ang netizens kung sino ang new followers ng ilang celebrities. Katulad na lamang nina Pasig City Mayor Vico Sotto at Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Nako, trending na trending sila ngayon dahil napansin ng mga Marites na kaka-follow lang nila sa isa't isa. Dahil diyan, kilig na kilig ang maraming fans at sila ngayon ang siniship na sana'y magkatuluyan in real life. Bukod diyan, nabasa rin namin kung ano yung mga reaksyon ng madlang people na ramdam na ramdam ang kanilang pagkatuwa at pagkakilig para sa dalawa.
Narito ang ilan sa mga nabasa namin. Both perfectionists in their own right, with the heart to contribute to the community and underprivileged. Great match. Blue heart emoji. Yes, please. Future president at First Lady na ba to? They look good together. Happy face with heart eyes emoji. May chemistry. Lord, please make this happen for the Philippines, folded hands emoji. Matindi pa ito sa AlDub pag sila magkatuluyan. Mayor, make move na, puro ka lang trabaho. Love life din pag may time. Bagay. This brings joy, hoping this is not just a rumor. Red heart emojis. Samantala, may mga nakita rin kami na sinasabing baka may proyekto si Catriona sa Pasig, kaya niya finollow ang alkalde.
Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.